Ako nga, ano. Si ano, si ano kumikita na?
Ayan na.
Si L P R. May three dollars na siya. Ganun mo, no? Magkano din sa fifty? Di one hundred fifty na yun. O, di ba?
Uy, nakabidyo ka.
Mm.
Ay, sa bagay, pwede mo to i-silent sa ano, sa create ng reels.
Oh. Ang sarap. Kain tayo. Ano? Nakakatakot. <laughs> Pinalambot ko ito ng almost one hour. Yung pangkulay. Ano? Sabi nila, si ma'am na naman kaya ito ng ating bahay. <laughs> Nung kailan yun? Nung isang araw, Merkulis ba yun? Ang galit ko din kay Mylene. Kasi yung sa distrito, nag-message sa akin. Sabi niya, Ate Che, yung coral joke nyo nandun na sa ano, sa nakapost na, sabi gano'n. Ang, ang walang hiya si Asel ang nag-post. Sabi ko, Mylene, ikaw lang mapapaggalingan ng kaso ng post na yun ni Asel. Sabi ko. Sabi niya, eh bakit? Sabi niya, ni Mylene, marami naman ang nag-